Mura yan sa Pandawan.
Ang lalaki oh. Oh, may garupa pa oh.
<laughs> Sa gano'n. Teka, wala doon sa gano'n.
Oh. Ito. Sarap nito, namula-mula.
<laughs>
Oh. Ito, laki. Mga isang kilo na yata yung isa na yan.
<coughs> Wala ang dalawa.
Hmm?
Mayroon. Yan ang dalawang yan.
Yung dalawa na yan. Oh, ito, ang lalaki oh. Isin natin kay pare ito.
Isin mo.
Ya, pre, dala ka na Alfonso.
<laughs> Wag. Putang ina.
<laughs>
Tumira ka.
Sigurado na yan, Alfonso.
Wag. Papadala ko nga sa kanya pabirthday ko yun sa anak niya.
Oo.
Oh, di bala siya ilagay niya sa gusto niya. Pag namatay, iburol muna niya. <laughs>
Laki.
Liliit pa yung putang na putang inuhuli ko ng ganyan. Ay, sabihin ko sa'yo.
Oh?
Wala pa yan.
May malaki pa pala dyan.
Siyempre.
Grabe.
Pag malalaki sa dagat, pargo na yon.
Oo.
Tawagin.
Sarap niyan.
Dito mga gat lang yun eh.
Ito yung pinsan ng